Tay, ito pong anak ninyo na si Ian.
Apa.
Ang nabanggit po sa amin ay nakarating po siya sa barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite.
Salawag po.
Taga doon po ba kayo, Tay?
Cavite po. Taga Paliparan po kami, attorney.
Mhm.
Pastry. Bali, sa kabilang barangay na po yun. Sa Laoag na po ang nakakasakop.
Ah, okay. So lumakad pumunta doon si Ian nung April 9, tama po?
Bali, April 8 ng gabi po. Bali, April 9 siya nang nakauwi, attorney.
Mhm. Okay. So wala po bang kasama si Ian nung siya po ay pumunta dito sa Barangay Salawag or may iba po bang kasama?
Sa tingin ko, attorney, wala po. Kasi ito kasi, kilala na po dito sa lugar namin na may ano siya, mental disorder po.
Mm. Okay.
Kaya sa tingin ko po, wala nang sasama sa kanya.
Paano niyo po nalaman, Tay, na ito pong si Ian ay nasangkot po sa ganitong gulo?
Nung 8 ng gabi po,
Mhm.
bali dumating ako na sa bahay ng 5 ng hapon.
Mm.
So wala na siya, wala siya. Hanggang 6, tapos nakatulog na ako 7, 8.
Mm.
Umano po ako, bumangon po ako para tingnan sila. Tinitingnan ko po kasi sila. Wala pa rin.
Mm.
Hanggang sa umabot ng 12, tiningnan ko pa rin sila. Siya, wala pa rin. Pero nung papasok na ako ng umaga, 5:30, so tiningnan ko siya, nakailata nandun na sa higaan niya.
Mm.
May mga dugo na po.
Ah, so nakabalik na siya, pero duguan.
O nakabalik na siya. O duguan po. Ngayon, ginising ko po siya para tanungin kung ano po ang nangyayari.
Mm.
Ang sinagot niya, na-curfew daw po siya sa gate ng San Marino. Na-curfew.
Curfew. Ah, na-curfew.
Na-curfew po.
Na-curfew po siya doon sa isang barangay.
Na-curfew po. Opo. Po.
Tapos,
Tapos dinala daw po siya sa loob. Tapos tinali daw yung kamay niya. Tapos pinagpapalo siya.
Nino po? Sino po ang sinabi niya?
Mga barangay po, naka-uniform.
Barangay Tanod.
Po, opo. Sinabi niya yung kulay ng uniform.
Kilala mo ba kung sino yung mga nambugbog sa'yo? Tignan natin kung maalala niya.
Ano, hindi ko na ano, eh, namumukhaan gawa nung ano, eh, ilang araw na rin yung ano, eh, nakalipas.
Saan ka binugbog, Ian? Saan ang masakit sa'yo?
Dun ho sa ano, eh, mismong place nila.
Saan parte ng katawan mo ang masakit sa iyo?
Sa ngayon wala na ho akong nararamdaman, eh.
Sa ngayon, wala na. Okay, pero Tay, saan pong bahagi ng kanyang katawan ang nasaktan or napuruhan po?
Bali yung likod niya, ma'am, halos mapuno ng palo ng ano, kahoy.
Nakita naman natin.
Tapos yun sa dibdib niya.
Palo ng kahoy?
Opo. Meron dito yantok.
Yantok.
Okay. Yung mga pinanggagamit siguro na pang barangay tanod, oh.
Tapos, barangay po. Po. O, tapos sa lulod. Tapos may mga galos siya dito sa tuhod at saka sa siko.
Sa dibdib, Tay, nabanggit nyo.
Meron po.
Ano po ang meron po sa kanyang dibdib?
May mga tumbok ng yantok at saka palo din dito sa tagiliran.
Yun po ang nakita ko sa kanya nung umaga na yun.
Okay, nung nalaman niya yan, Tay, kayo po ba ay lumapit, pumunta po doon sa barangay na kanyang pinanggalingan?
Doon muna ako, ma'am, lumapit sa barangay namin kasi hindi ko po alam kung saan barangay talaga kasi alam ko mahirap nga siya kausap.
Mm. Mm. Opo.
Nagpa-blatter ako sa barangay namin mismo doon sa paliparan.
Mm.
Tapos ang sabi, tinanong ko lahat, pinakita lahat ng barangay. Eh hindi naman daw sila nagano. Dahil yun lahat naka-duty doon, kilala po kami.
Mm. So alam naman nila yung kalagayan ni Ian, kumbaga.
Tapos,
Mm.
alam. Tapos, nabanggit niya nga na doon daw siya sa gitna San Marino binugbog. So pumunta ako ng Salawag. Sa main ng Salawag.
Nung pagpunta nyo, mm.
Nagpa-blatter po ako. Nung nagpa-blatter po ako, so 7:30 andun ako nang inabot ako halos 9:30. Hindi sila nagkikilos. Ngayon, ang sinasabi ng mga barangay doon, iniimbestigahan daw muna nila kung doon nga nangyari.
So in short, hindi kayo pinansin, hindi din kayo na-assist.
No, hindi po. Hindi po.
Walang ginawa ang barangay doon.
Meron po ano na, nung after na sabi ko, o sige sir, aalis na lang po ako.
Mm.
Eh sabi niya, wag na muna, i-blatter muna natin.
So blinater naman nila.
Opo, opo. Tapos tinawagan yung mga barangay para lumapit nga doon sa amin.
Mm.
So walang pumunta.
Mm. Mm.
Gawa ng siguro natakot nga.
Opo.
Yun. Blinater nila. Tapos umalis ako, pumunta ako ng police report. Nagkumuha ako ng police report.
Mm.
Ngayon, may nakausap po ako dalawang pulis.
Mm.
Tapos yung pulis po, naka-duty doon, tinawagan niya yung kagawad. Ngayon, pakatawag niya ng kagawad, yun, nag-usap nga sila na yun nga, dinampot ng mga barangay sa gate. Tapos nung kahabaan na ng kwento nila, parang sinabi na nanloob daw to ng bahay. Tapos maraming kasama na kasama.
Nung kayo po ay nagpa-check up, wala naman po bang permanenteng naidulot yung pambubugbog po kay Ian?
Wala po. Tinanong ko lang po kung masakit mga katawan niya. Sabi niya, opo.
Okay, so mga galos at mga pasa po ang kanyang natamo.
Ayun. Po. Po.
Sige po. Magandang hapon po, Police Lieutenant Colonel Julius Balano.
Magandang hapon din po, Attorney Pao, at sa inyong mga tagapakinig po.
Yes, maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Police Lieutenant Colonel. Sir, meron po tayo ditong kasamang biktima, si Ian David at ang kanya pong ama, na allegedly ay nabugbog po ng mga barangay tanod ng barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Ito po ba ay nakarating na po sa inyong tanggapan, sir?
Actually, nag-report sila kahapon nung kagabi pala ng mga 10 p.m. dito at nai-record na po namin sa incident record form natin po yung incident.
Mhm. Okay, so meron na pong record ang pulisya. Sir, sa palagay niyo po ba meron pong posibilidad na ito pong si Ian David ay nadamay lamang po doon sa nasasabing panloloob ng bahay doon po sa barangay Salawag? Kasi base po sa pagkakakwento ni Tatay Rene, eh meron nga pong disability or mental disability itong si Ian David.
Yung dito, ma'am, sa incident ng panloloob, so far wala pa naman kaming naitanggap na report dito.
Mhm.
Ang focus ng investigation dito is dito sa complaint nila na hinuli at saka binugbog o sinaktan yung bata po.
At meron po ba kayong mga suspect na naiisip, sir? O meron na po ba lumapit sa inyo na galing po sa barangay Salawag? O iba pong mga nakakita siguro sa pangyayari?
So far kasalukuyan po yung follow-up investigation ng ating investigador doon. And yung action taken po namin na ginawa after na nag-file ng complaint dito yung father,
Mm.
binigyan po namin ng request para for medical examination yung victim.
Mhm.
Ang pangalawa po, nag-request po si tatay ng CCTV footage doon sa Paliparan 3.
Yes.
So nag-request din po kami ng request doon sa barangay ng kopya ng CCTV para ma-review po.
Okay.
And then ongoing po yung follow-up investigation natin sa barangay Salawag, and we will able to get yung duty detail nila para ipa-identify sa bata.
Mhm.
However, sabi ng bata hindi niya ma-identify kasi damit lang daw yung ma-recognize niya na barangay tanod po yung mga tao. Kaya yung makikita namin is magbabacktracking tayo dito sa CCTV footage po.
Mm. Yun nga po ang aming pangamba, Police Lieutenant Colonel Balano, dahil po yung atin pong biktima ay isa pong person with disability, meron nga po siyang kapansanan, hindi po niya nakita or hindi na po niya makilala yung mismong mga nambugbog sa kanya, pero ang sinasabi niya ay mga taga-barangay, naka-uniforme daw po. So ano po kaya bukod po dun sa CCTV ang maaaring gawin ng ating kapulisan upang ma-identify po natin yung mga taong ito?
Ayos, ma'am. Bali, kasalukuyan din po nagkakalap ng mga tao na nakakita doon na magiging witness natin na makapagturo o makapagsaksi kung sino po yung kumuha dito sa bata.
Mhm.
We ensure po namin na pag may ma-identify at willing mag-file ng case ang pamilya, i-cater po namin at ipa-file po yung case para mag-prosper na mapamigyan ng justice tong bata.
Mhm. Yes, kasi kung meron po talagang nangyaring ganon, kahit po hindi yung mga barangay tanod, kahit iba pong tao yan, maaari po silang magsampa ng kaso. Pwede pong physical injuries po yan. Depende po sa gravity ng natamo po niyang mga bugbog. Base naman po sa sinabi ni tatay kanina, maaari pong slight serious physical injuries po yan. Tama po?
Yes po, magbe-base po kami sa result ng physical examination or medical examination ng bata.
Ito po ba ang unang pagkakataon na meron pong naghain po ng reklamo sa Barangay Salawag ukol po sa ganitong pambubugbog or pagdakip po ng mga PWD sa lugar na yon?
Since nang pag-upo ko dito, ma'am, so far wala pa naman akong na-encounter na complaint regarding dito sa ano sa pag huli or pangbubugbog ng barangay Salawag hanggang sa ngayon po.
Mhm. Okay. Pero dyan po ba, sir, sa inyo pong opisina sa Dasmariñas, Cavite, meron po ba kayong mga programa? Kasi syempre, this would not be the first time na meron pong PWD na nasangkot po sa ganitong pambubugbog ng law enforcers, no, sir? Meron po ba kayong mga programa or meron po ba kayong sinasabi sa inyong mga kapulisan upang i-observe nila yung tama pong pagtrato sa ating mga kapatid na may kapansanan?
Yes, ma'am, kasi dito, ma'am, may program po kami yung ano yung balikatan every night.
Mhm.
Nagjo-join po yung barangay natin from 10 to 12.
Mhm.
Nagbakandak yung barangay at saka yung PNP natin ng ano ng pagpapatrolya. Ang ginagawa namin, nire-rescue namin yung mga minor na nagba-violate ng curfew kasi mga minor po palagi ang nasasangkot sa away sa kanto, larambulan ng mga kabataan, nagbabatuhan.
Mhm.
Kaya ang ginagawa namin, nire-rescue po namin at pinapatawag yung mga parents at saka bago sila i-turn over sa parents, ang parents at saka yung mga bata, kina-counsel po ng WCCD natin. And kami na, opo ma'am.
Ah, okay. So Lieutenant Colonel, meron po talaga kayong programa na curfew. Yun, nanguhuli kayo between 10 to?
10 to 12. May city ordinance po kami dito, ma'am, yung mga minor po. Mga minor po yung ano namin dito. Mga minor po yung piniprevent namin na ma-involve sa any crime po.
Okay. So posible po, sir, na yung operasyon po na ginawa sa Barangay Salawag, eh may mga kasama pong kapulisan ang mga barangay tanod, tama po?
Hindi po, ma'am. Bali, kung kasama po, kasi may duty detail po kami, may schedule po yan, nakaschedule po yung mga duty natin dito. Reported is doon based sa, ano, sa report sa amin,
Opo.
dinala daw sa barangay. Dinala sa barangay yata. Pakita ko kay tatay po kasi yun ang allegation niya, ang ano niya, ang sabi, dinala daw sa barangay yung anak niya.
Oo. Siguro, Police Lieutenant Colonel, maganda rin po na tanungin nyo rin po sa inyong mga kapulisan. Baka meron po sa kanila yung nakakaalam kasi may scheduled pala yan every night pala. Nabanggit nyo po kanina na every night ginagawa yan with the barangay at mga kapulisan. So I'm sure baka meron din pong nakakaalam doon sa araw na yon, nung April 9, nakasama po doon sa Barangay Salawag operation. At
Opo, wala. Yes, ma'am. Bali, ang time na po na yon is wala pong ano yung kapulisan natin doon. Hindi kasama po yung kapulisan.
oo.
Walang operation po na
Or siguro, sir, yung CCTV doon sa area, dahil nabanggit nyo po, meron na kayong na-request, tama po?
Yes, ma'am. Nag-request na po kami. Ongoing po yung review ng ano natin. At saka ito si tatay, kung sakaling gusto niyang sumama, i-assist po ng ano ng kapulisan natin sa pagtingin po ng CCTV.
Mm-mm. Okay, sige po. Mabuti pong balita yan.
Dito sa amin, ma'am, every time po kami na mag pre-deployment, nagde-deploy po kami dito, ini-ano ko sila, binibriefing ko po sila na yung respect of human rights, lalong-lalo na po ng mga violators, yung inaano namin dito. Kaya may pulis po nakasama para ma-ensure na wala pong pag-aabuso na mangyari po.
Hindi lang po human rights, sir. Siyempre, kung ganito nga po yung mga nangyayari, meron pong person with disability, siyempre meron din po tayong konsiderasyon sa atin pong mga kapatid na may kapansanan. Iba din po dapat maging maingat po tayo sa ating panguhuli. Hindi po yung basta-basta manguhuli at mambubugbog pa yung ibang tao. Ano.
Yes, ma'am.
Pero,
Yes, ma'am. Ang ginagawa lang natin, ma'am, pinapatawag po yung parents at inahatid yung, oo, pinapatawag namin yung parents po.
yes, mas mabuti po yun. Sige po, maraming salamat po Police Lieutenant Colonel Julius Balano. At sir, makaasa po ba kami na kami po at si Tatay Rene David ay matutulungan niyo po sa investigasyon na ito?
Yes po, ma'am. Kung ano po yung outcome ng investigasyon natin at kung ano po may ma-identify po tayo at si tatay mag-file po ng case, i-cater namin para mabigyan po ng hustisya ang nangyari sa bata.
Sige po, sige po. Maraming salamat po again, Police Lieutenant Colonel Julius Balano, ang OIC Chief of Police ng Dasmariñas PNP. Tatay Rene, narinig naman po natin si Sir Julius.
Ano pa?
Kung gusto niyo pong makita mismo yung CCTV footage, maaari po namin kayong samahan sa police station para po maalalayan po namin kayo sa susunod na gagawin.
Sige po. Tapos.
Kagaya po ng nabanggit namin kanina, kung desidido po kayo na maghain po ng reklamo, hindi lang po kriminal na reklamo ang maaari niyong ihain. Pwede din pong makasuhan yung barangay tanod ng kasong administratibo kasi hindi po tama yung ganyan na kanilang ginawa. Lalong-lalo na po sa kalagayan po ni Ian David.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes po, ma'am.
Opo. Yung doon po sa medical legal, nabanggit naman po ni Police Lieutenant Colonel kanina na kayo po ay i-assist din nila para makakuha po nun.
Opo.
Tay, pasasamahan po namin kayo sa barangay at sa police po para kasama niyo po ang ACT-CIS at ang Wanted sa Radyo team sa pagharap niyo po sa kanila.
Opo. Opo. Opo.
Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, attorney.
Oo, at Ian, maraming salamat din. Siguro tay, explain mo na lang din sa kanya yung mga gagawin natin na susunod.
Opo.
Salamat po.
Salamat po.